Hi mga Lods! Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan, magandang buhay po sa ating lahat. Andito ako sa kusina, nagluto ako ng bulalo. Ito po yung baka na ginawa kong bulalo. So, eto nga siya guys, at luto na. Ipiprepare ko na siya para baon ngayong umaga. Eto siya guys. Eto nga guys, luto na yung ating bulalo, kaya ipiprepare na natin para sa ating baon sa trabaho. Yan, minsan lang yan kasi gawa ng taglamig ngayon, kailangan natin kumain ng mainit na sabaw. So ito, ipiprepare ko na siya. Ayan guys, so yummy. Ay, yan. <laughs> Muntik pa mahulog. Yan, may mais na tayo. Sarap. Diba? Saan ka pa? Meron tayong bulalo. Ayan, ang bulalo natin ay baka. Konti lang kasi yung gulay niya. So, kailangan lang natin ng sabaw. Ayan, ibuhusan natin. <laughs> Ibuhusan natin ng sabaw. Ayan. Okay. Maraming salamat sa inyong pagtanaw sa aking video ngayong araw na to. Meron na tayong ulam. Ito na siya guys. Bulalo. Ayan. Masabaw. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong pagtanaw sa aking video ngayong araw na to, sa aking content. Ayan, luto-luto muna. So, eto tapos na. Kaya, para po sa mga nanonood dyan at tumambay sa aking bahay, salamat, salamat. Pagpalain po tayo ng Diyos sa araw-araw. Mabuhay po kayo. Bye!